What's up, madlang people? I'm William, 20 years old, model chef ng Quezon City.
Oh, holy!
Model chef? Chef.
William.
Baka ikaw na dito pumasok, ayaw niya sa loob. <laughs> Kaya lumabas siya.
Hindi. Matangkad kasi, matatakpan.
Oo.
Nahihirapan siya dun sa kortina.
Nasasapawan ng kortina.
Oo, basta nandiyan pa yung kortinang yan, hinihiram nga ni Lassie yan nung isang araw.
Oo.
<laughs> Tinawagan niya ako kahapon eh. Ming, daming tao ka pumunta. <laughs> Kailangan ng kortina. <laughs> Anyway, William, saan ka nag-aaral?
Yeah.
I'm working na po as a chef in
As a chef.
Chef.
Oh, pwede ba sabihin, saan ka nagtatrabaho?
a hotel po in Quezon City.
Ooh, di
Oh.
Anong?
Anong hotel yan? Magkano 3 hours?
Uy, iba.
Hotel, hotel.
Bakit may mga hotel na per ora, may hotel na per araw?
Ah, sa bagay.
Oo.
Ah, meron.
Novotel po.
Ah,
Novo.
Sa
Novotel.
Oh.
Araneta po.
Sa Cubao, napakaganda dyan sa Novotel.
Araneta. Ay, oo nga, nagstay na tayo
Yeah.
I love Novotel.
dyan.
Yes.
Tsaka,
I love Araneta.
Lagi tayo nag-stay dyan, di ba? Oh,
maganda yung mga
Yes!
kapag may party.
buffet.
Inaalagaan tayo sa Novotel.
Yes.
Correct.
Hello sa mga taga Novotel.
Diba, Tita Viana? Sabi.
<laughs> Bikini man.
<laughs>
Anong specialty mo sa pagiging chef?
Pakbet. Masarap ang pakbet sa Novotel.
<laughs> Anong specialty mo, Will?
Kasi yung pakbet nila may balon-balunan.
Uy, talaga ba?
Yeah.
Sarap.
Oo, galing sa katabing punerarya. Charot. Anong specialty mo?
Actually, sa hot kitchen kami. So, madaming all around siya. So, natitraining naman ako sa iba't ibang cuisine. But personally, Asian or pastas. So, Italian.
Asian and
Ah.
Asian.
hot.
Pag Asian talaga, usually pasta.
Oo.
Italian ng pasta.
Asian and Italian.
Asian tsaka pasta, sabi niya.
Yung pala yung tawag doon, hot kitchen.
Oh, yun ang kanyang specialty.
So parang sa ano, di ba, buffet, mga ganyan.
Magluluto.
Per order po. So, a la carte system.
Ah, a la carte.
Alak.
Oh.
A la carte?
Mm.
A la carte!
<laughs>
Wala tayong pambayad. Magkano to? Huh? 10,000? A la carte! Ganda!
Aray ko, malaga grocery ka.
Oh. A la carte! <laughs> Wala tayong lalagay. Sa kaya natin lalagay to, Jong.
Ito kaya, ano? Oh, dito.
Oh! A la carte! <laughs> Ah! A la carte. Ano-ano na lang.
Ala ka.
<laughs> So,
Anong ang mahirap sa pagiging chef?
yung mapaso ka, napakahirap niya.
O sa bagay, nasa hot ano sila area. Ano yung ano yun?
Mostly, yung emotions. Kasi syempre pag nagbe-busy po, the heat is there, literally and figuratively.
Ah, may sigawan sa kusina.
Meron po some at times.
Oo, nagkakaaway-away ba kayo?
Oo.
Ganyan?
There are times, pero na-learn ko naman.
Hindi, tsaka sumisigaw talaga sila.
Oo.
Diba? Follow up to sa salad, please!
Yes, meron
Hot
Oo.
ganon.
behind.
Yes.
Ganyan.
Pero paano mo kinakaya?
May pressure, may tension sa loob ng kitchen.
Oo.
Everything is hard naman po talaga. Pero if you're driven with passion, everything can work.
Yeah.
Everything is hard.
Mm.
But if you're driven with passion, it will work.
Naniniwala ka ba doon? Not all the time.
Not all the time. Minsan, pag na-defrost.
Ano? Hindi.
<laughs> Pag na-defrost.
Ha?
Pag na-defrost, yung karne, di ba? Talambot.
Oo, syempre. Depende sa oras.
Guess.
Hala, William, anong pick-up line mo kay Dorothy?
Sorry?
Anong pick-up line mo kay Dorothy?
Pick up line.
You're forgiven.
<laughs> Pick up line for Dorothy.
Alam mo, Dorothy, chef ako eh. Pero feeling ko pwede ka rin maging chef.
Bakit?
CHEFiling ko.
She feeling ko! She feeling ko! Ang sarap! She feeling ko!
Ang galing mo rin chef, ha?
Oo. Gigil ako sa'yo, shefain kita dyan.
Pero okay yun. Okay yung pick up line mo.
Ganun.
Chef, chef!
Hooray! Meron pa ba? Chefo!
Ay! May ubo pa!
Chefo, please!
Meron siya ubo tsaka chiffon. <laughs>
Oh my God, nag-joke ka lang ganyan sa tabi ng fruit salad. <laughs>